Hello mga Spark, kamusta kayo? As vlog ngayon mga Spark, pag-uusapan po natin ang mga sikreto ng mga lalaki na hindi alam ng mga babae. At kung handa na kayong lahat, masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang sikreto ng mga lalaki na hindi alam ng mga babae, hindi sila madaling magsawa kapag mahal ka talaga. Yan ang unang sikreto ng mga lalaki inspired namin. Na maaaring hindi nyo napag-iisip-isip o hindi nyo masyado napagtatanto. Pero isa yun sa mga totoo. Kaya inspired, kapag mahal ka talaga ng lalaki, hindi ka kagad niyan pagkasawaan. Kaya kahit nga kung, kung minsan ang pangit ng ugali mo eh. Minsan tinutoyo ka. Minsan nangaaway ka. Yung iba sa inyo napaka-toxic pa. Bakit nandyan pa rin ang lalaki sa'yo? Sapagkat mahal ka talaga. Hindi ba't napapansin nyo rin sa ibang magkarelasyon? Nakakakita kayo ng ibang magkarelasyon? Ay yung babae talaga namang grabe sa boyfriend niya. Grabe sa mister niya. Pero pinagtitiisan siya ng partner niya. Dahil mahal talaga siya. Ganyan yan ka-inspired. Kaya kung kayo, ang iba sa inyo ay nakatagpo o nagkaroon ng lalaking talaga namang pinagtitiisan ka, di ka kagad pinagsasawaan, di ka iniiwan sa kabila ng ugali mo kung paminsan-minsan, eh pahalagahan mo yan, i-treasure mo yan. Dahil hindi lahat ng babae pinapalad tulad mo. Yung ibang babae minamalas sa pagpili ng lalaki. Kaya isa yun sa mga talaga namang dapat mong malaman. Kapag ang lalaki, di ka pinagsasawaan sa kabila ng mga pagsubok at problema at ugali mo paminsan-minsan, eh dahil yan sa mahal ka niya talaga ka-inspired. At ang pangalawang sikreto ng mga lalaki inspired na hindi alam ng mga babae is, kapag tunay ang pag-ibig ng lalaki, handa siyang mamatay para sa'yo. Yan ang pangalawa ka-inspired. Siguro isa rin yan sa mga hindi nyo masyadong nalalaman. Alam nyo mga ka-inspired, ang totoo, kapag ang lalaki nagmahal ng tunay, mas matindi pa yun magmahal sa'yo. Mas matindi pa yun magmahal sa babae. Kala nyo kayo mga babae, matindi na kayo magmahal? Kayo mga babae, oo, matindi magmahal ang babae. Pero mas matindi magmahal ang lalaki kapag tunay. Kapag totoo. Ganyan yan. Handa siyang mamatay at handa nga rin siyang, di ba? Talagang sumagupa pa sa iba at manakit ng iba kung paminsan-minsan para sa'yo. Minsan nakakagawa ng pagkakamali. Nakakagawa ng masama. Dahil sa pag-ibig sa'yo. Namamahiya. Wala nang pakialam sa sasabihin ng iba.
Wala nang pakialam sa kahantungan ng buhay niya, makasama ka lang. Wala nang pakialam sa sasabihin ng iba, talaga namang umibig ka lang sa kanya. Ibubuhos ang lahat para sa'yo. Binibigay ang lahat sa pag-ibig niya sa'yo para lang makamtan ang matamis mong oo at magkasama kayo. Handang harapin at isakripisyo ang lahat para lang sa'yo, sa pag-ibig niya sa'yo. Handang mamatay para sa'yo. Bagay na talaga naman dapat mong malaman. Isa sa mga sikreto ng mga kalalakihan kapag siya'y talaga namang mahal ka talaga. Bagay na hindi nyo nalalaman masyado na pag-iisip-isip sa aming mga lalaki ka-inspire. At ang pangatlong sikreto ng mga lalaki inspired na hindi alam ng mga babae, gustong-gusto ng mga lalaki na hinahabol sila. Na pangatlo ka-inspired. Oo naman, kung mga babae, aminin nyo, kung iba man sa inyo, gusto nyo na hinahabol din kayo ng lalaking mahal nyo. Diba? Kaya nga yung iba dyan, nagpapabebe, nagtatampo-tampuan, nagagalit-galitan, nagpapa-hard to get. Okay yun, okay yun. Pero isang bagay ang dapat nyong malaman. Mas gusto ng mga lalaki na hinahabol-habol sila. Ganyan yan, ka-inspired. Gusto nyo ng ano eh, ng sabihin natin, gusto rin nila ng validation namin. Tao din yung mga yan. Diba? At para mapil din nilang pogi sila, gwapo sila. Diba? Kaya ako minsan, diba, sila pa may gana mag no contact rule. Sila na nga yung nagkamali, sila na nga yung nagkasala, sila nga nakagawa ng masama sa'yo, nakakapanakit sa'yo, sila pa yung may ganang di magparamdam. Sila pa yung may ganang layuan ka, mag i-block ka o i-unfriend ka, kung ano mang gawin sa'yo, taguan ka. Sila pa yung ganang magganon eh, di ba? Gusto nila yung hinahabol mo sila. Ngayon, uh, pag hinabol mo sila, bababang tingin nila sa'yo. Di ba? Ngayon, pag hindi mo naman hinabol, macha-challenge yan sa'yo at magkaka-interest muli sa'yo. Kaya nga, di ba, palagi ko sinasabi sa inyo, huwag, huwag kang maghabol. Lalong-lalo na kapag wala ka namang ginagawang masama. Huwag kang maghabol, lalong-lalo na kapag wala naman ikaw ginawang mali. Sa halip, baka siya pa ang nagkamali, tapos bakit mo siya habulin kung siya ang nagkamali, di ba? Dahil sa mahal mo siya at namimiss mo na siya, ganun ba yun? Eh, wala kang paggalang sa sarili mo. Huwag mong habulin ka-inspired. Sigurado ko, inaabangan niya yan, hinihintay niya yan, inaasahan niya yan, na maghahabol ka sa kanya. Lalo na kung nasanay siya sa'yo, na laging ganun ka, na naghahabol ka, at nagpapakatanga, marupok at martir. Ngayon, ka-inspired, baguhin mo yung ganyang style para magbago din ang pagtingin niya sa'yo. Bumalik ang interes at tunay na pag-ibig niya sa'yo na nawawala dahil sa kagagawan mo. Dahil habol ka ng habol, wala ka namang ginagawang masama, ikaw pa naghahabol.
Parang wala nang lalaki sa mundo, no? Ganun ba siya kalaki? Ganun ba siya kapogi? Ganun ba kalaki ang pag-ibig mo sa kanya, ka-inspired? Talaga naman, sa isang mga sikreto ng mga lalaki na dapat niyong malaman. Gustong-gusto nila yan na hinahabol mo sila. Pag di mo sila hinabol, sila ang maghahabol sa'yo. Ka-inspired. At ang pangapat sikreto ng mga lalaki ka-inspired na hindi alam ng mga babae, gusto ng mga lalaki sa mga babaeng mahilig magluto. Sa isang mga talaga namang sikreto ka-inspired namin. Gustong-gusto namin yan. Alam namin na maraming babae ang marunong, marunong magluto. Pero hindi lahat mahilig magluto. Eh gusto pa naman namin yung ano, mahilig magluto. Totoo yan. Baka hindi nyo nalalaman. Kasi mas madalas talaga magutom ang lalaki. At mas matakaw talaga kami. Kaya pansin niyo pag kumakain kayo sa karinderya, kahit sa mga fast food o kung sa restaurant man. Minsan, hindi man siguro sa lahat ng pagkakataon, pero madalas, ang lalaki pag umorder ng kanin, dalawa kagad. Minsan nga, tatlo kagad eh. Ang tatakaw niya mga yan. Ako, dalawa eh. Hindi pwede sa akin yung one rice lang. Kinukulang ako dyan. Dalawa, tatlo, ganyan. Hindi lang halata sa akin, pero malakas ako kumain. Ka-inspired. Sa sa mga talaga namang dapat nyong malaman. Kaya, hilig-hiligan mo magluto, lalo na pag may partner ka na, may boyfriend ka, lalo na pag may asawa ka na, pagluto mo palagi. Sigurado ako mas lalong mai in love sa'yo yan. Sa sa mga teknik upang ang lalaki mas lalong mahulog sa'yo at mas lalo kanyang mahalin ka-inspired. At may mga sikreto maka-inspired ng mga lalaki na hindi alam ng mga babae, mas matindi magselos ang mga lalaki kaysa sa babae. Yung panlima ka-inspired, totoo yan. Akala nyo, yung selos nyo na yan, yan na yun? Akala nyo sa isip nyo, kayo mga babae, matindi na kayo magselos, ganyan-ganyan. Yun ang akala nyo. Hindi nyo alam, mas matindi magselos ang mga lalaki ka-inspired. Hindi lang pinapahalata, hindi lang pinapakita, hindi nyo lang masyadong napapansin. Kasi hindi naman masyadong showing lalaki. Lalo na sa isip namin, yung pagsiselos, kahinaan yan. Eh kung tunay kang lalaki, hindi yan magpapakita ng kahinaan. Diba? Eh ngayon, pero sa loob-loob niya nagsiselos yan. Pag hindi, minsan nga eh, pag hindi na napipigilan yung selos, minsan nga nananakit eh, diba? Sobrang selos, nanggugulo, nangaaway, namamahiya. Mga bagay na hindi mo inaasahan na kaya niya palang gawin. Mga bagay na hindi mo kayang gawin pero siya kaya niyang gawin. Mga bagay na talaga namang hindi mo inaakalang ganun pala siya. Ganun ang nagagawa ng selos pagdating sa lalaki. Sa sa mga sikreto ka-inspire na dapat mong malaman pagdating sa lalaki. Mas matindi kami magselos. Kaya kayong mga babae, Ayus-ayusin nyo. Tigil-tigilan nyo yung kalandian nyo. Mag-focus kayo sa boyfriend nyo. Mag-focus kayo sa mister nyo. At magpaganda ka lang palagi para sa kanya. Lumandi ka lang lagi sa kanya. Siya lang lagi ang akitin mo. Magpa-sexy ka lang palagi para sa mister mo. Talaga mang ibigin mo lang ang lagi ang boyfriend mo. Maging tapat ka sa partner mo. Bagay na totoo upang maging maayos kayo. Dahilan kung bakit ang lalaki ay magtitiwala sa iyo at magmamahalan kayo. Sikreto ng mga lalaki na dapat mong malaman, ka-inspired. At ang pangalan sikreto ng mga lalaki ka-inspired na hindi alam ng mga babae is, hirap ibaba ang pride. O Max Part, nako. Ano, since sa talaga namang ayaw namin sabihin eh, kahit sa kapwa namin lalaki, mahirapan kami baba yung pride. Kasi talaga, hindi ko alam, nature siguro ng mga lalaki na ma-pride talaga. May babae din, may mga babae din na matataas ang pride. Lalo na mga may high, mga high value na babae, matataas ang pride na, may mga pride dyan. At may respeto sa sarili, ginagalang ang sarili, may, may pride dyan. Pero matindi ang lalaki. Diba? Walang hiya na nga, ma-pride pa. Ang ibig sabihin walang hiya, yung mga lalaking nananakit sa'yo, ha? Yung mga lalaking nanloloko sa'yo, ganun. Hindi kasama doon yung mga mababait. Pero yung iba kasi talaga naman, diba? Matata- sila na nga yung nagkamali, sila pa yung mataas ang pride. Hindi marunong magpakumbaba. Hindi marunong, hirap mag-sorry. Magsusorry lang, hindi pa makapag-sorry. Mag-i-initiate lang una magparamdam. Ayaw pa, gusto pa ikaw. Kasi nga, di ba, sabi ko kanina, gusto nila, hinahabol sila. Pero pag tiniis mo, sinunod mo ang proseso, nag-no contact rule ka, di mo siya hinabol. Talaga naman, hindi rin makakatiis yan. Talagang siya mismo ang magpapakumbaba sa'yo. Nakakababa ng pride yun eh. Bababa pride niya yun. Bababa ang pride niya kapag hindi mo siya hinabol. Pag hindi ka na nagpapakatanga. Kaya ayus-ayusin mo yung utak mo. Ayusin mo yung puso mo. Huwag laging alisin ang moral mo. Talaga man para lang sa lalaking ginaganyan ka. Kailan ka ba talaga naman pinanganak sa mundo? Kailan ka ba matututo? Huwag ka na magpakabobo pa. Talaga namang ka-inspired. Gamitin mong utak mo. At ang lalaki muling babalik sa'yo. Sikreto ng mga kalalakihan na dapat mong malaman, ka-inspired. At mapitong sikreto ng mga lalaki inspired na hindi alam ng mga babae. Gusto ng mga lalaki na pinupuri sila. Ng pito ka-inspired. Gusto rin namin ng validation. Hindi na naman sinasabi sa inyo. Diba? Ganun din naman kayo eh. Pero, syempre, mas, mas showy lang talaga ang babae. Pero lalaki, taguyan. Pero, tingnan mo, pag pinupuri mo yung boyfriend mo, mister mo, makikita mo talagang mapapangiti yan. Minsan nga, bumabawi pa yun eh. At minsan talagang makikita mo kinikilig siya. Paminsan-minsan, wag, wag palagi ah. Paminsan-minsan, uh, purihin mo siya. Maganda yung suot niya, pogi siya, mabango siya. Talaga namang ang, ang lakas ng dating niya, mga ganyan, magaling siya. At sigurado akong lalaki ka-inspired ay mas lalong magiging maligaya sa'yo, magiging malambing sa'yo. Dapat mong malaman yan.
para sa lalaking mahal mo, ka-inspired. At pangunang sikreto ng mga lalaki ka-inspired na hindi alam ng mga babae, malambot ang puso nila sa kanilang ina. Ng Pangulo ka-inspired. Totoo yan. Alam nyo, hindi lang halata kasi lalaki. Pero totoo, may karamihan ha, siguro hindi lahat, pero karamihan, eh malambot ang puso sa nanay. Hmm, yung iba nga, di ba, mama's boy. Oh. Mama's boy. Hmm. Kaya ako, mal- hindi man sa pag-ano, baka sabihin nyo, hindi yung papaano ito. Malambot puso ko sa nanay ko. Baka yung ibang lalaki hindi ginagawa to. Nakukornihan sila, pero ako ginagawa ko to, niyayakap ko nanay ko. Kinikiss ko sa noo, sinabi, I love you. Di ba? Nanay mo yun. O, di ba? Eh, habang buhay pa, nandyan pa, maglambing ka, yakapin mo. Kailan ka mag-I love you? Kailan mo gusto mo yumakap pag wala na? Di ba? Kaya, hindi porket kung may lalaki manonood sa akin yan, hindi porket lalaki, hindi ka naman pwedeng maglambing. Di ba? Kung nahihiya ka sa public, sa private, kiss mo mama mo, yakapin mo, sabi mo, ma, I love you, thank you sa lahat. Mga ganyan. Malambot ang puso ng mga lalaki sa kanilang ina. Kaya nga, di ba, minsan kapag binabastos mo, yung iba sa inyo na bastos, na bastos sa magulang niya, sa nanay, sa tatay niya, di ba, inaaway ka talaga? Kinakampihan pa yung mama niya. Kaya kayo, kung gusto niyong mahalin din, mas lalong mahalin ka ng lalaking mahal mo, ng boyfriend mo o ng mister mo, galang mo ang kanyang ina. Mahalin mo din ang kanyang mama at papa, pamilya. Gusto namin, sa mga sikreto, parang mas lalo siyang ma-inlove sa'yo, ka-inspire. At mga siyam ka-inspired na sikreto ng mga lalaki na hindi alam na mababais, nanliligaw pa lang siya sa'yo, pinagpapantasyahan ka na niya. Yung pang siyam at pinakahuli ka-inspired. Alam nyo ba? Siguro hindi lahat. Pero karamihan, sure ako. Nanliligaw pa lang sa'yo. Siguro yung boyfriend mo ngayon, o yung mister mo ngayon, o, o ngayon may nanliligaw sa'yo, single ka, may nanliligaw sa'yo. Nanliligaw pa lang sa'yo. Yung iba dyan, pinagpapantasyahan ka na niyan. Kasi ano na eh, na-attract na eh. May attraction, may interest. Di ba? O lagi ka lang naiisip, eh, lalaki yan, babae ka. Pinagpapantasyahan ka na niyan. Malamang yan, ka-inspired. Sigurado yan. Lalo na kapag medyo mahilig yung lalaki, medyo matindi yung kuryente sa katawan. Hmm. Naman, nanliligaw pa lang yan, ha? Pinagpapantasyahan ka na. Lalo na kasi pag maganda ka, sexy ka. O, di ba? Wala, di mo masisisi. Maganda ka, sexy ka eh. O, baka hindi nyo naiisip yan, ano? Ganyan yan. Kasi, yun nga, uh, na-attract sa'yo eh. Attractive ka, attractive, kaakit-akit sa kanyang mga mata. Ka-inspire. Sa isa mga sikreto ng mga kalalakihan na hindi alam ng karamihan ng babae, nanliligaw pa lang siya sa'yo o nanliligaw pa lang ang manliligaw mo sa'yo, pinagpapantasyahan ka na niya.
So Max po lang po, salamat po Max sa pagtapos ng vlog nito. Kung kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba't sa mga hindi pa po na-subscribe. Subscribe pa po Max at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching o magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook and po profile picture ko at pakichat lang po ako. Ako mismo magre-reply sa inyo. Maraming maraming salamat mga inspired, mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!